Isang gabi noong taong two thousand two ay isang krimen ang naganap sa isang apartment sa Manila. Ang biktima ay isang British businessman na pinapatay ng isang Pinay. Sino ang businessman na ito at ano ang nangyari sa kanya? At bakit kaya ito nagawa ng Pinay sa kanya? Welcome to Tagalog Story Files. Kung ikaw ay mahilig sa mga kwentong krimen, ay huwag kalimutang mag-subscribe. Huwag din kalimutang i-on ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod naming videos. Isang lalaki ang inilarawan ng mga nakakakilala sa kanya bilang isang mabait, masiyahin at palabirong tao. Siya ay kinilalang si Stephen Alson Davis. Si Stephen ay lumaki sa Nottingham, England, sa pangangalaga ng kanyang ina na si Margaret Davis. Tatlo silang magkakapatid at siya ang panganay. Lumaking masiyahin si Stephen, ngunit nang siya ay tumungtong ng fourteen years old ay may naganap na bumago sa kanilang buhay. Naaksidente ang kanyang ama at ito ay binawian ng buhay. Ang masayahin at malarong si Stephen noon ay naging isang responsableng binata simula nang mamatay ang kanilang ama. Naging matured na daw ito at siya na ang tumitingin sa kanyang pamilya. Nang mamatay ang ama nila Steven, ay may nakilalang muli ang kanyang ina na di kalaunan ay naging nobyo nito. Ang nobyo ng ina ni Steven ay kinilalang si Alan. Naging mabait naman daw si Alan kay Margaret at sa mga anak nito. Mas naging madali daw ang buhay nila lalo na para kay Steven dahil may tumatayo ng ama para sa kanila. Naging maayos daw ang relasyon ni Alan bilang stepfather para kay Steven. Ngunit pansin daw ng pamilya ni Steven na malaki ang pinagbago nito. Lagi daw itong nasa bahay at nagko-computer. Madalas daw siyang sabihan ni Alan na lumabas ng bahay at enjoy ng buhay, pero tila mas gusto daw nito na manatili na lang sa bahay. Nang si Steven ay makapagtapos ng pag-aaral, siya ay nagkaroon ng trabaho na related sa computer sa Nottingham. Nang siya ay tumungtong ng twenty-one years old, siya ay inofera ng magandang trabaho ng kanyang kumpanya. Pinangakuan siya ng kanyang kumpanya ng mataas na sahod, ngunit kailangan niyang lumipat sa Hong Kong para doon magtrabaho. Ayon sa ina ni Steven, ay hinikayat niya ang kanyang anak na tanggapin ang trabaho dahil kayang-kaya niya iyon. Kaya't di kalaunan ay tinanggap niya ang job offer. Lumipat si Steven sa Hong Kong para doon magtrabaho. Dahil trabaho at bahay na lang umiikot ang buhay ni Steven, kaya humanap ito ng magiging hobby niya. Hanggang sa nakahiligan niya ang pagpapalipad ng single aircraft. Sumali siya sa isang flying club sa Angeles, Pampanga. Bumabiyahe siya ng halos dalawang oras para makapunta sa Angeles mula sa Hong Kong. Dahil sa pagsali niya sa flying club at sa pananatili niya sa Angeles, ay marami siyang nakilalang Filipina. Base sa katrabaho ni Steven, ay maraming nagkakagusto sa kanyang Filipina dahil malaking lalaki daw siya, maputi at blonde ang buhok. Bukod doon, ay palabiro daw ito sa mga nakikilala niya kaya naman marami ang nabibighani sa kanya. Sa pananatili ni Steven sa Angeles, ay may nakilala siyang isang babae. Ang babae ay kinilalang si Evelyn Bohol. Si Evelyn ay mula sa Daram, Samar, isang malayong isla sa Pilipinas. Mahirap ang pamumuhay sa isla na ito dahil walang malinis na tubig at kuryente. Laki sa hirap si Evelyn, kaya sa edad na thirteen years old ay kinailangan na nitong magtrabaho para kumita ng pera. Nakahanap ng trabaho si Evelyn sa Angeles, Pampanga. Kailangan niyang bumiyahe ng halos dalawang araw sakay ng bangka at bus para makapunta sa Angeles mula sa Daram, Samar. Si Evelyn ay nakahanap ng trabaho sa Walking Street sa Angeles. Ang Walking Street ay kilalang sex capital ng Pilipinas. Sa lugar na ito ay maraming bar. Karamihan sa mga nagtatrabaho sa mga bar na ito ay menor de edad. Ngunit para makapasok sila ay inililihim nila ang tunay nilang edad, katulad ng ginawa ni Evelyn. Ang naging trabaho ni Evelyn sa bar ay pagiging isang dancer. May pagkakataon din na kapag gusto siya ng customer ay magbabayad ito ng malaki sa manager nila para maiuwi siya at may mangyari sa kanila. Ayon sa kapatid ni Evelyn na si Gina Bohol Butas, ay nahihiya umano ang kanyang kapatid sa trabahong pinasok nito. Hindi daw nito matanggap na ganoon ang kanyang trabaho, kaya naman minsan ay gumagamit pa daw ito ng ipinagbabawal na gamot para magkaroon ng lakas ng loob para pumasok sa trabaho. At isa lang ang way para makaalis sila sa ganoong trabaho. Yun ay kapag nagkaroon sila ng mayaman na foreigner na karelasyon. Ganoon ang nangyari kay Evelyn. Nagkamabutihan sina Steven at Evelyn at di kalaunan ay naging magkarelasyon sila ni Steven. Sa unang kita pa lamang umano ni Steven kay Evelyn ay nabighani na siya dito. Binayaran umano ni Steven ang amo ni Evelyn ng five hundred pounds para makaalis na ito sa trabaho at hindi na muling bumalik. Ayon sa tiyahin ni Evelyn na si Imelda Marabe, ay nabanggit daw ng kanyang pamangkin na mabait si Steven at gwapo. Bata pa daw ito kagaya niya at marami daw itong pera. Base naman sa interview sa ina ni Steven, ay disappointed daw siya nang malaman na pumatol ang kanyang anak sa isang bayarang babae. Ngunit inintindi na lang daw niya ito dahil kaawa-awa daw ang sitwasyon ng mga kababaihan na ganoon ang trabaho. Hindi daw nararapat sa kanila ang ganoong trabaho dahil magaganda sila. Dagdag pa niya na kung may kakayahan daw siyang ialis sa mga menor de edad na kababaihan sa ganoong sitwasyon ay gagawin niya dahil nasasaktan siya bilang isang ina. Matapos makaalis ni Evelyn sa bar na kanyang pinapasukan, ay dinala siya ni Steven sa Hong Kong para doon manirahan kasama niya. Bumisita din ang ina ni Steven na si Margaret sa Hong Kong at doon sila unang nag-meet ni Evelyn. Si Evelyn ay seventeen years old nung maging magkarelasyon sila ni Steven. Mas matanda sa kanya ng sampung taon si Steven. Ayon sa ina ni Steven, na makilala niya daw si Evelyn ay alam niya na kung bakit ito nagustuhan ng kanyang anak. Si Evelyn daw ay isang tahimik at magalang na dalaga.
Dahil sa labis na pagmamahal ni Steven kay Evelyn ay inaya niya itong magpakasal. Kaya't noong March twenty, nineteen ninety-seven ay nagpakasal ang dalawa. Kabado daw si Evelyn nung araw ng kanilang kasal pero hinding-hindi niya raw malilimutan ang araw na iyon dahil isa iyon sa maliligayang araw ng kanyang buhay. Nagkaroon pa nga daw ng problema habang sila ay kinakasal dahil hindi mabasa ni Evelyn ang vows dahil hindi siya nakapag-aral. Ayon kay Margaret, ay kampante daw si Steven na hindi siya iiwanan ni Evelyn dahil siya ang provider sa kanilang dalawa. Kung wala daw siya ay walang bubuhay kay Evelyn. Nang matapos ang kasal ni na Evelyn at Steven, ay nagpunta sila sa Pilipinas para doon mag-honeymoon. Sila ay nagpunta sa Puerto Galera at isinama din nila ang magulang ni Steven. Sa kanilang pagbabakasyon sa Pilipinas ay may napansin daw ang magulang ni Steven. Base sa kanila ay binibigay ni Steven ang lahat para kay Evelyn, ngunit hindi daw iyon ginagantihan ni Evelyn. May pagkakataon pa daw na habang naglalakad sila ay sinusubukang hawakan ni Steven si Evelyn, ngunit lumalayo daw si Evelyn sa kanya. Ngunit kung si Steven ang tatanungin, ay masaya naman umano ang kanilang relasyon. Gusto daw ni Steven na si Evelyn ang maging ina ng kanilang mga anak. Di kalaunan ay natupad ang gusto ni Steven. Nagkaroon sila ng anak na babae at pinangalanan nila itong Jessica. At makalipas ang dalawang taon ay nasundang muli ang kanilang anak. Pinangalanan naman nila itong Joshua. Nang manganak si Evelyn sa bunso nilang anak ay napagdesisyonan nilang lumipat at manirahan sa Angeles, Pampanga. Kaya't bumiyahe sila mula Hong Kong papuntang Angeles. Nagrent sila sa isang pinakamahal na paupahan. Si Steven ay kumikita ng sixty thousand pounds a year o kung i-convert sa Philippine peso ay nagkakahalaga ng humigit kumulang four point three million. Binibigyan ni Steven si Evelyn ng one thousand pounds o mahigit seventy-one thousand buwan-buwan. Simula na magkaanak umano sila ay nagbago na si Evelyn. Naging tamad umano ito dahil imbis na asikasuhin ng kanyang mga anak ay inaasa niya na lang iyon sa mga katulong. Lagi na lang daw itong nakahiga sa kama at panay ang utos sa mga katulong. Ayon sa tiyahin ni Evelyn na si Imelda ay nagbago umano ang ugali ng kanyang pamangkin. Naging mataas na daw ang tingin niya sa kanyang sarili dahil mayaman na siya. Lagi daw niyang bukang bibig ang pera at minamaliit na rin daw niya ang kanyang mga kamag-anak. Dahil likas na matulungin si Steven, ay tinutulungan niya rin maging ang pamilya ni Evelyn sa Samar. Pinapadalan umano sila ni Steven ng malaking halaga ng pera para makapagpagawa ng bahay at makabili ng bangka. Binibigyan din umano sila ni Steven ng perang pamasahe papunta sa kanilang tirahan para makapasyal ang mga ito. Minsan daw ay nanatili sila ng maraming linggo sa bahay nila Steven at Evelyn. Ang pananatili nila sa bahay ng mag-asawa ay wala naman umanong problema kay Steven. Ngunit may pagkakataon daw na nawawalan sila ng gamit sa bahay. Ang mga gamit na iyon ay kinukuha umano ng kaanak ni Evelyn at inuuwi sa Samar. Kung si Evelyn ang tatanungin ay ayos lang naman daw iyon dahil pwede naman daw silang bumili ulit ng bago.
Ang mga magulang naman ni Steven na sina Margaret at Alan ay bumibisita din daw sa kanila isang beses kada taon. Tuwing umuwi daw ang mga ito ay dala-dala nila ang kanilang kamera para kumuha ng mga video remembrance. Ngunit nang huling uwi umano nila sa Pilipinas ay napansin nila na si Evelyn ay iba ang kinikilos. Tuwing makikita daw nila si Evelyn ay napapansin nila na lagi itong may katext o kausap sa cellphone at tila ito'y kinikilig daw at tuwang-tuwa sa kausap niya. Naghihinala na daw sila na baka may boyfriend na kinalolokohan si Evelyn. Nag-iiba na din daw ang pakikitungo niya kay Steven at lagi siyang galit dito. Maging ang kapatid umano ni Evelyn na si Gina na pumasok sa kanila bilang taga-alaga ng bata ay napapansin din umano ang pag-iiba ni Evelyn. Ayon kay Gina, tinanong niya daw si Evelyn at di kalaunan ay umamin ito sa kanya. Sinabi nito na mayroon nga daw siyang ibang karelasyon at hindi na daw sila magkasundo ni Steven. Ang lalaking karelasyon ni Evelyn ay kinilalang si Arnold Adoray. Si Arnold ay nagtatrabaho bilang isang security guard. Ngunit sa isang interview ay pinasinungalingan ni Evelyn na may relasyon sila ni Arnold. Maging si Steven ay naghihinala na rin sa mga ikinikilos ni Evelyn. Pati ang mga pera umano na binibigay ni Steven kay Evelyn ay nawawala na lang basta-basta. May pagkakataon pa daw na binibigyan ni Steven si Evelyn ng pambayad para ipasok sa private nursery school ang kanilang anak na si Jessica. Ngunit pagpunta daw ni Steven sa school ng kanyang anak ay hindi pala naka-enroll doon ang bata at may ibang tao daw na nagdadala ng pagkain ng bata sa school. Sobrang laki daw ng pinagbago ni Evelyn ayon kay Steven. Nabanggit din daw ni Steven sa kanyang ina na nagawa ding isanla ni Evelyn ang wedding ring nila. Nagtataka daw si Steven kung saan niya dinadala ang pera. Ngunit isang araw umano ay nalaman ni Steven na sa boyfriend ni Evelyn niya binibigay ang pera. Binilhan din daw niya ng motor ang kanyang boyfriend. Nang malaman iyon ni Steven ay tila nawalan na siya ng gana kay Evelyn. Nilibang niya din ang kanyang sarili at bumalik sa mga bar na dati niyang pinupuntahan kasama ang mga single niyang kaibigan. At dahil wala nang nangyayari sa mag-asawa dahil hindi na maayos ang kanilang relasyon kaya napipilitan si Steven na gawin iyon sa ibang babae na bayaran. May pagkakataon pa daw na sinasabi ni Steven kay Evelyn na aalis ito para sa business. Ngunit pupunta lang pala ito sa bahay ng kanyang katrabaho kung saan nila inuuwi ang mga babaeng inupahan nila sa bar. Ngunit kahit ganoon ang nangyari, ay gusto pa din maayos ni Steven ang pagsasama nila ni Evelyn. Kaya kinausap niya si Evelyn. Sabi niya kay Evelyn na magiging maayos lamang sila kung ibabalik niya ang nawalang pera at magtrabaho siya, o kaya naman ay mag-aaral siya. Ngunit hindi naman sinunod ni Evelyn ang gustong mangyari ni Steven. Kaya binalak ni Steven na makipag-divorce na lang sa kanya. Sa oras na i-divorce siya ni Steven, alam ni Evelyn na babalik siya sa pagiging isang bayarang babae at maghihirap muli. Dahil sa mga naganap ay hindi na binigyan ni Steven si Evelyn ng sustento kada buwan. Hindi na rin nakakapagpadala ng pera si Evelyn sa kanyang pamilya dahil wala siyang pagkukuhanan ng pera. Ayon sa kaibigan ni Steven, ay madalas niyang pagsabihan ito na mag-iingat dahil maraming masasama sa mundo. May pagkakataon pa daw na habang umiinom sila ay sinabi ni Steven na hindi siya magagawang saktan ni Evelyn dahil siya ang bumubuhay dito. Bago magpasko ay muling umuwi ang magulang ni Steven sa Pinas para bisitahin sila. Ang hindi nila alam ay yun na pala ang huling Pasko na magiging masaya sila. Noong July eighteen, two thousand two, nakatanggap ng balita ang ina ni Steven na kinatatakutan ng lahat ng ina. Habang si Margaret at Alan umano ay nasa garden noong mga panahon na iyon, nakatanggap ng tawag si Margaret mula sa kaibigan ni Steven na si Mike. Sa tawag ay ibinalita ni Mike kay Margaret na patay na daw si Steven. Tila nabingi daw si Margaret sa kanyang narinig at hindi siya makapaniwala. Gulat na gulat naman umano ang stepfather ni Steven na si Alan. Labis na nasaktan si Margaret at Alan sa balita na kanilang natanggap. Kwento ng kaibigan ni Steven na si Mike, nasa business apartment daw sila ni Steven nung gabi na mangyari ang krimen. Nagising daw si Mike dahil may tatlong kalalakihan daw ang nakapasok sa kanilang apartment. Tinutukan daw ng baril si Mike sa ulo at nagtanong ang isa sa mga lalaki kung siya ba yon. Sumagot naman daw ang isang lalaki at sinabing hindi. Kaya agad nilang binitawan si Mike at pumasok sila sa kwarto kung saan naroon si Steven. Nagulat na lang daw si Mike nang marinig niya ang sigaw ni Steven sabay pagputok ng baril ng apat na beses. Nang matapos daw barilin ng tatlong kalalakihan si Steven ay agad umalis ang mga ito. Dali-dali naman umanong pinuntahan ni Mike si Steven at doon niya nakita ang katawan nito na nakahiga at duguan. Sinubukan niya pa raw tignan kung buhay pa ito, ngunit wala na daw itong pulso. Agad daw lumabas si Mike para humingi ng tulong sa mga kapitbahay at nagpatawag ng mga pulis. Sa galit daw ni Mike ay ipinagsigawan niya daw sa mga kapitbahay na pinapatay ni Evelyn si Steven. Ayon naman sa ina ni Steven, wala umanong matibay na ebidensya na si Evelyn ang nagpapatay. Ngunit siya lang daw ang taong pinaghihinalaan nila na may motibo na magpapatay dito. Alam daw nila na ignorante at arogante si Evelyn, ngunit hindi daw nila inaasahan na kaya nitong magpapatay ng tao. Agad-agad naman pumunta sa Pilipinas sina Margaret at Alan nang malaman ang nangyari kay Steven. Nang makarating umano sila sa burol ni Steven, ay agad nilang nilapitan ang kabaong ng anak. Nakita daw nila si Evelyn, ngunit hindi man lang daw ito lumapit. Nakaupo lang daw ito na parang walang nakita. Ni hindi rin daw nila ito nakitang umiyak at malungkot. Tinanong pa daw siya ni Evelyn kung nakita niya ba si Mike, ngunit ang sinagot ni Margaret ay hindi. Halos si Mike daw ang bukang bibig ni Evelyn habang nakaburol si Steven. Doon na daw nagsimulang magsuspetsa ang ina ni Steven, kaya't naglabas na daw ito ng notebook at doon niya sinulat ang lahat ng pinag-uusapan nila ni Evelyn. Sa pagkamatay ni Steven ay nagsimulang mag-imbestiga ang mga otoridad.
Ngunit tila nababagalan ng pamilya ni Steven sa pag-usad ng investigasyon. Ang unang teorya ng mga otoridad ay maaring pinatay si Steven ng isang taong konektado sa kanilang kumpanya. Kaya naman pumunta sila sa kumpanya na pinagtatrabahuhan ni Steven at ininterview ang mga katrabaho nila. Ayon sa kanila ay mabait naman daw si Steven at wala naman itong nakakaaway doon, kaya't napagtanto ng mga otoridad na wala sa kumpanya ang pumatay kay Steven. Dahil tila nababagalan ang ina ni Steven sa pag-usad ng investigasyon, kaya nag-imbestiga na din siya para mas mapabilis ang paghuli sa pumatay sa kanyang anak. Ayon sa kanyang ina, ay hindi umano ito babalik ng U K hanggat hindi nahuhuli ang pumatay sa kanyang anak. Nag-hire si Margaret ng isang private investigator na dating pulis. Ayon sa private investigator, ay umiiyak si Margaret na humingi ng tulong sa kanya na mahuli kung sino ang pumatay sa kanyang anak. Dahil doon, kaya naman desidido ang private investigator na mahuli ang salarin. At dahil si Evelyn ang pinaghihinalaan ng ina ni Steven na pumatay sa kanya, kaya doon nag-focus ang investigador. Binabantayan ng investigador si Evelyn sa loob ng twenty-four hours. Doon nakita ng investigador na mayroong dalawang lalaki na madalas bumisita kay Evelyn. Ang isa ay ang boyfriend ni Evelyn na si Arnold at ang isa naman ay ang kaibigan ni Arnold na kaparehas niya ring security guard. Ang impormasyon na iyon ay ipinagbigay alam ni Margaret sa mga otoridad. Ipinatawag naman ng mga pulis ang mga lalaking iyon at iniharap kay Mike para ma-identify niya kung sila ba ang pumasok sa apartment nila at pumatay kay Steven. Positibo namang kinumpirma ni Mike na iyon nga ang mga kalalakihan na tumutok ng baril sa kanya at pumatay kay Steven. Alam ni Margaret na delikado ang buhay nila sa Pilipinas dahil kilala sila ng isa pang kaibigan ng mga akusado. Ngunit ayon kay Margaret ay hindi siya aalis ng Pilipinas hanggat hindi niya nakukuha ang mga apo niya kay Evelyn. Nais niyang makuha si Jessica at Joshua at dalhin sa ibang bansa para doon manirahan kasama nila ni Alan. Ayon kay Margaret, hindi daw dapat lumaki ang mga apo niya sa pangangalaga ni Evelyn dahil mapanganib na tao ito. Kaya't nakiusap si Margaret kay Evelyn na hihiramin niya ang apo niyang si Jessica sa weekend. Pinahiram naman ito ni Evelyn sa kanya. Makalipas ang ilang araw ay bumalik na sa England si Margaret kasama ang three years old niyang apo na si Jessica. Masakit para sa kanya na iwan ang apo niyang si Joshua, ngunit wala siyang magawa. Iyon daw ang pinakamahirap na desisyon na kanyang ginawa. Ayon kay Margaret ay halos nagawa niya na ang lahat ng dapat niyang gawin sa Pinas. Nakuha na umano niya si Jessica, nakuha ang passport para sa mga bata at maging ang abo ng katawan ng kanyang anak. Naipakulong na din niya ang dalawa sa mga pumatay sa kanyang anak. Sa mga panahon na iyon ay pagod na din daw siya. Pagod na ang katawan niya, maging ang puso at kanyang isip. Ang susunod na gusto niya daw gawin ay ang makuha ang kanyang apong lalaki na si Joshua na nasa pangangalaga ng magulang ni Evelyn. Kaya't pinapunta ni Margaret ang private investigator niya sa magulang ni Evelyn para kumbinsihin ang mga ito na ibigay ang bata kapalit ng two hundred pounds o nagkakahalaga ng mahigit fourteen thousand sa Philippine peso. Ayon sa ama ni Evelyn, masakit sa kanya na ibigay ang apo niyang si Joshua dahil alam niya na hindi niya na muli ito makikita dahil sa malayo na ito titira. Umiyak daw siya ng umiyak, ngunit wala daw siyang magawa dahil hindi naman daw nila kayang pag-aralin ang bata dahil wala silang pera. Mas magiging maganda daw ang buhay ng bata kung doon siya lalaki sa pangangalaga ng lola niyang si Margaret. Kaya't makalipas ang dalawang buwan matapos umalis ni Margaret sa Pilipinas ay nakasama na ulit niya ang kanyang apong si Joshua. Masaya niyang sinalubong ang kanyang apo sa Heathrow Airport sa U K. Labis daw ang saya ni Margaret dahil kapiling na niya ang dalawang anak ni Steven. Kabaligtaran naman sa nararamdaman ni Evelyn dahil dalawang taon na niyang hindi nakikita ang kanyang mga anak. Masakit sa kanya na mawalay sa kanyang mga anak. Ayon kay Evelyn, alam daw ni Margaret na mahal na mahal niya ang kanyang mga anak. Sila daw ang buhay niya at maging si Steven. Ngunit hindi daw maayos ang nangyari at inilayo sa kanya ang mga ito. Malaki ang galit ni Margaret kay Evelyn, kaya naman desidido itong patunayan na si Evelyn ang nagpapatay kay Steven. Sa loob ng dalawang taon ay ginugol ni Evelyn ang kanyang oras sa paghahanap ng ebidensya para mapatunayan na kasabwat si Evelyn sa nangyari kay Steven. Ang ginagawa na iyon ni Margaret ay magastos dahil maging ang panggas ng mga pulis ay siya ang nagbibigay para lang puntahan ng mga ito ang mga witness at interviewin. Sa kagustuhan ni Margaret na mapanagot ang lahat ng may sala sa nangyari sa kanyang anak, ay gumastos siya ng fifty thousand pounds o kung i-convert sa Philippine peso ay nagkakahalaga ng mahigit kumulang three point six million. Sa kabila ng problema na ginawa ni Evelyn, nanatili pa ring mabubuti ang kanyang mga kaanak, tulad na lang ng kanyang tiyahin na si Asuncion Salundago. Si Asuncion ay naging kaibigan ni Margaret. Tinulungan sila ni Asuncion para mahuli ang pumatay kay Steven dahil alam niya daw kung gaano kasakit ang mawalan ng anak dahil ina din siya. Hawak ng pamilya nila Asuncion ang susi para mabigyan tuldok ang krimen na nangyari. Isa sa mga nakakaalam ng impormasyon sa nangyari ay ang asawa ng kapatid ni Evelyn na si Robin Butus. Ayon sa mga kaanak nila ay kahinahinala ang mga ikinikilos ni Robin matapos ang krimen na nangyari. Nang malaman niya na siya ay i-interviewin ng mga pulis ay nagtago ito. Ngunit alam ng kanilang tiyahin kung saan siya nagtatago. Kaya naman, kinumbinsi sila ni Margaret na ilabas na ito. Dahil na rin sa pagkumbinsi sa kanya ng kanyang mga kaanak ay sumuko si Robin at umamin na siya nga ang pangatlong lalaki na pumatay kay Steven. Ayon kay Robin ay bandang eleven p m nang siya ay puntahan ni Evelyn at kinukumbinsi siya nito na sumama sa kanya. Hindi daw niya alam kung saan sila pupunta, ngunit sumama pa din siya.
Sumakay daw siya sa sasakyan at pumunta sila sa apartment na tinutuluyan nila Steven. Nang makarating daw sila ay bumaba sila ng sasakyan at pumasok sa apartment. Umakyat daw sila sa taas kung nasaan ang kwarto ni Steven. At nang makita si Steven ay binaril daw ito ng boyfriend ni Evelyn ng apat na beses. Habang sila ay nasa loob ng bahay, si Evelyn umano ay nasa loob ng sasakyan at tinitignan kung may mga paparating. Sinabi pa daw ni Evelyn na si Steven ay milyonaryo at kapag namatay ito ay mapupunta sa kanya lahat ng pera nito dahil mag-asawa sila. Ang pag-amin ni Robin ay nagpapatunay na si Evelyn talaga ang nag-utos sa pagpatay kay Steven. Kapalit naman ng pag-amin ni Robin at ng pagbibigay niya ng ebidensya ay hindi na siya sinampahan ng kaso ni Margaret. Noong February two thousand four, si Evelyn ay inaresto ng mga otoridad. Kahit umano hindi siya ang bumaril mismo kay Steven, ay siya pa rin ang mastermind sa pagpatay dito. Habang nililitis sa korte ang kaso, ay mariing itinatanggi ni Evelyn na may kinalaman siya sa pagpatay kay Steven. Ayon kay Evelyn, ay nasa bahay siya at natutulog nang mangyari ang krimen. Ngunit mayroong matibay na ebidensya na magpapatunay na may kinalaman siya. Mayroon umanong susi sa apartment ang tatlong kalalakihan na pumatay kay Steven. May kapitbahay din sila na nakakita na umuwi siya sa kanilang bahay ng madaling araw. Bukod doon ay may fourteen na katao pa ang nagbigay ng ebidensya laban kay Evelyn. At ni isang witness ay walang maiharap si Evelyn sa korte para patotohanan ang mga sinasabi niya. Sa loob ng pitong buwan ay nasa kustodiya ng kapulisan si Evelyn at sa mga buwan na iyon ay tanging ama niya lang ang bumisita sa kanya. Ang lahat ng mga kaanak niya ay galit sa kanya dahil sa krimen na kanyang ginawa. Masakit man sa kanila ang nangyari dahil nanghihinayang daw sila at sinayang ni Evelyn ang magandang buhay na ibinigay sa kanya ni Steven. Ngunit kailangan daw iyong pagbayaran ni Evelyn. Ayon sa kanila ay nabulag si Evelyn ng pera kaya niya nagawa iyon. Nang ma-interview naman ang isa sa mga kapatid ni Steven ay labis din umano ang lungkot na kanyang naramdaman. Masakit daw para sa kanya na hindi niya na muling makikita pa ang kanyang kapatid. Nasasaktan din daw siya para sa kanyang mga pamangkin dahil lalaki sila ng walang ama. Sa nalalapit na paghatol ng judge kay Evelyn ay uuwi sa Pinas sina Margaret at Alan. Gusto niya raw makita na makulong si Evelyn dahil dalawa't kalahating taon ang hinintay niya para dito. Umaasa siya na tuluyan na mabibigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang anak na si Steven para makapamuhay na umano sila ng payapa. Noong November twenty-five, two thousand four, nang dumating sina Margaret at Alan sa Pilipinas, dumiretso sila agad sa korte kung saan hahatulan si Evelyn. Ni isa sa mga kaanak ni Evelyn ay walang pumunta, tanging ang abogado niya lang ang kasama niya sa korte. Dahil sa patong-patong na ebidensya laban kay Evelyn ay nahatulan siya ng korte ng guilty of murder qualified by treachery at siya ay makukulong panghabang buhay at hindi basta-basta mabibigyan ng parole. Ayon kay Margaret, hindi raw siya masaya na makukulong si Evelyn, ngunit kailangan niya raw pagbayaran ang krimen na kanyang ginawa.
Bago sila umalis ay kinausap pa ni Margaret si Evelyn. Sa kanilang pag-uusap ay sinabi ni Margaret na hinahanap si Evelyn ng kanyang mga anak at pilit niya itong pinapaamin dahil gusto niyang marinig na manggaling mismo kay Evelyn na siya ang nagpapatay sa anak nito. Ngunit kahit nahatulan na si Evelyn ay mariin pa rin itong itinatanggi na may kinalaman siya rito at itinatanggi niya rin na may relasyon sila ni Arnold. Nabanggit din ni Margaret na minahal niya si Evelyn bilang anak pero ganoon pa rin ang kanyang ginawa. Pinakita pa ni Margaret ang mga drawing ng anak ni Evelyn sa kanya para kahit papaano ay maibsan ang pangungulila niya sa mga ito. Idinagdag pa ni Margaret na hindi siya galit kay Evelyn. Awa umano ang nararamdaman niya para dito. Naaawa siya dahil sa kulungan natatanda si Evelyn habang ang mga anak niya ay masayang namumuhay. Sa huli, nanaig pa rin ang pagiging mabuting tao ni Margaret sa kabila ng ginawa ni Evelyn. Sinabi niya na lagi niyang padadalan ng litrato si Evelyn habang lumalaki ang mga bata. Nakamit man ang hustisya sa pagkamatay ni Steven, ngunit hindi na maaalis ang pangungulila ni Margaret sa anak. Kaya't paalala sa lahat ng aming manonood na huwag hayaang baguhin ng pera ang ating mabuting pagkatao. Laging makontento at magpasalamat sa kung anong meron tayo. At mahalin ng totoo ang taong walang ibang ginawa kundi mahalin at alagaan ka. Kung ikaw ang tatanungin, sa iyong palagay, pera nga ba ang dahilan kung bakit pinapatay ni Evelyn si Steven? At deserve pa ba ni Evelyn na padalan siya ng litrato ng kanyang mga anak? Comment down below.